Ito, Adyaw, ay galing kana Ma'am Judy at Ma'am Joanne. Ito ay 5,528. Pakihawak nga.
Ma'am Joanne. Ma'am Salamat po, Ma'am Joanne, Ma'am Judy, sa inyo pong malaking tulong po ito sa amin.
Ito yung 8 ah.
At bali, Adyaw, merong nagpapaabot ng pera. Ito ay galing kana Tita Arlene and Tita Mingming.
Yan. Salamat po, Tita Arlene at Tita Mingming.
Bali, ito 1, 2, 3, 4, 5,500.
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Bali ngayon po ay mamamandaw po si Bossing ng mga bubo. Kagabi po noong dumating kami dito sa palaisdaan ay namandaw na rin po si Bossing. Ito po yung mga alimango na nahuli ni Bossing kagabi. Yan. Wow, laki!
Sabi sa anak mo.
Oo. Laki. Dadalhin po namin ito sa Maynila. Ah. Wow, matutuwa si ano ah. Yan. Dadala po kami ng alimango. Sa Maynila kami ni Bossing ngayon. Wow! Meron pa! Dalawa!
Oh.
Dalawa. Malaki rin.
Yan lang, sa, yan. Ayo, yan.
Oh, grabe, dalawa rin pong malaki. Tayo po isasama kay Bossing pamamandaw. Dito ah, meron pa sa daan.
Meron pa doon eh, sa may kalapang.
Para tayo ay makapaglakad-lakad. Ma-exercise. Buti po't maganda na ang panahon. Hindi na maulan. At hindi na masyadong malakas ang hangin. May huli. Wow! Ilan ang huli, Bossing?
Apat.
Apat. Maliliit pa naman, honey.
Aba, yung pula, kukunin, pula yun.
Ay, sige.
Pula sa papakalpasan ko.
Yung pong maliliit ay aalpasan na. Ganyan tama. Isasahog ko sa sinantol, Bossing. Yung ganyan kalalaki. May nagpapaluto po sa atin ng sinantol at umu-order din po ng alimango. Kaya kami po ni Bossing ay nagpapain. Wow! Oh, laki! Ang laki, Bossing. Mataba na kaya yun?
Titingnan.
Pag mataba na, hulihin na natin.
Payat.
Ay, payat. Sayang. Laki pa naman, eh.
Payat pa.
Goodbye. Magpataba ka.
Maputik at madulas po ang daan. Meron. Wow, meron uli. Mataba na kaya. Ayan.
Sa bahay.
Pansahog sa ano, asinantol. Tatlo po ang huli, yung isa'y maliit pa. Alpasan ni Bossing. May huli. May huli pong isa.
Mukhang mataba.
Mm.
Hindi ko lang.
Oh, nakaalpas na yata uli ay. Bukas na ang ano. Nakaalpas na po. Bukas na yung ano ay bubo. Katakas. Wow, may malaking huli. Mataba.
Ayan.
Patingin niya, Bossing.
Ayan.
Ay. Pero malaki yan eh. Grabe, laki po. Oh. Bye-bye. Magpataba kayo. Yung pong mga alimango ay gagapusan na po ni Bossing mamaya. At pagkatapos po dito ay pauwi na rin po kami sa bayan. At kukuhain ko po yung perang padala po para po kay Adyaw. Yun po ay padala po ni na Ma'am Judy at Ma'am Joanne. Meron pong ilang nag-comment na sana daw po ay hindi na ako nag-content, hindi na ako nag-vlog noong nilalamay po si Jojo. Ay sa totoo lang po, ako po'y walang planong mag-vlog noon. Kaya lang po may mga butihin nga po tayong sponsor na nagpadala po sa akin. Kaya ayun, nagpaalam naman po ako nung una kay Adyaw kung okay lang na mag-vlog po ako. Pumayag naman po siya. At kailangan ko rin po yung i-video yung pag-aabot ko kay Adyaw ng pera para mapanood din naman po ng mga butihin nating sponsor. Kumbaga, transparent po. Kaya binabanggit ko kung magkano yung halaga na ipinadala po nila sa akin. At yun naman po ay kung magkano yung ibinigay, yun din po yung mismo yung inabot ko po kay Adyaw. Nung una pa lang po ay alam ko na na nung bago pa man ako mag-vlog doon sa Pagkamatay po ni Jojo, alam ko po na may mga magre-react, may mga mambabash sa akin. Pero hindi ko na po inisip yung mga sasabihin po ng ibang tao. Kung yung pong mga pambabash ng ibang tao ang uunahin ko, hindi po ako makakatulong kay Adyaw. At habang kayo po ay nagagalit sa akin, habang yung iba ay nambabash sa akin, ay ako naman po ay nakapag-abot na kay Adyaw. Bagamat yun po ay hindi sa aking bulsa nanggaling, pero hindi po ako nag-atubiling gamitin po itong aking YouTube channel. At kagaya po ng nabanggit ko na po dati na hindi lang po ako nag-vlog for the content. Nag-vlog po ako noong patay po si Jojo dahil gusto ko nga pong makatulong kay Adyaw. At napakalaking halaga po yung ipinagkatiwala sa atin ng ating mga butihing subscribers at sponsor. Kaya ako po ay lubos-lubos din nagpapasalamat. Salamat po sa pagtitiwala po ninyo sa akin. Hindi porke nag-vlog po ako doon ay wala na akong respeto. Kahit sabihin ninyo na, kahit ano pa pong sabihin ninyo, ay alam ko po kung ano yung nasa sa loob ng puso ko. Kaya kahit ano pong sabihin ninyo sa akin ay hindi po ako nagagalit. Ako lang po ay nagpapaliwanag. Sa bagay, kahit naman di ako magsalita, kahit di ako magpaliwanag, wala akong dapat ipaliwanag po sa inyo. Ikaw, Bossing, anong masasabi mo?
Ang masasabi ko lang ay ayos lang kahit sila ay mambas na mambas, wala naman tayong ginagawang kasalanan.
Kahit ano naman po ang gawain natin ay talagang may masasabi at may masasabi po ang ibang tao po sa atin. Ang mahalaga ay tayo po ay walang inaapakang ibang tao. At yun naman po pating mga basher ay talagang part na po ng ating pagbablog. Ayan, at ito po yung mga nahuli po ni Bossing na limango.
Apat.
Wow, ilang piraso na yung nasa
Apat, lima.
Mukhang malalaki yung iba niya.
Anim.
Ayan, thank you Lord. Thank you po sa blessing. Ayan, at itataktak na po ni Bossing itong mga nahuling alimango. Wow, dami.
Ay, napugpugan na.
Ay, may napugpugan. Dami.
Ngayon lang ako na sinantulin.
Ayan, at bali, ito na po yung perang padala po ni na Ma'am Judy at Ma'am Joanne. Thank you so much po. Bali, ito po ay 5,528. Ayan, at ini-add ko na rin po dito sa kabuuang halaga ng natanggap po ni Adyaw. At muli, salamat po sa lahat po ng aming mga subscribers at sponsors na nagpadala po kay Adyaw. Bagaman at hindi po galing sa aking bulsa, ito pong mga pinadala ninyo ay ako po'y nagpapasalamat sa inyong lahat. Thank you, thank you po sa inyo pong lahat. Ayan, at ito po ay dadalhin ko na po kay Adyaw. Tao po, Adyaw.
Ay, nandito pala si Tia Lorna.
Yan.
May dasal po ngayon. Pang ilang araw na ngayon ang pagdadasal kay George?
Ito.
Papito na po, hani. Sa isang araw ang pasiyam, hani. Yan. Opo. Ay, ako po ay may ibibigay lang uli kay Adyaw. Ito, Adyaw, ay galing kana Ma'am Judy at Ma'am Joanne. Ito ay 5,528.
Thank you po, Ma'am Joanne, Ma'am Judy.
Pakihawak nga. Pwede yung 8 ah. Tapos ito, Adyaw, yung lista ng mga lahat ng nagpadala. Para ikaw ay may kopya.
Salamat po, Ma'am Joanne, Ma'am Judy, sa inyo pong malaking tulong po ito sa amin. Sa dalawa pong bata. Thank you so much po, Ma'am Judy, Ma'am Joanne.
At sa lahat ng mga nagpadala.
At sa lahat po ng nagpadala po ng tulong. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Thank you po at God bless po sa inyong lahat. Teo, nasan si Ninang? Turo! Oh. Tinuturo kanina yung Ninang. Ninang Nerly. Nandito po si Nerly and Seth.
Hello.
At tuwan-tuwa si Teo at dumating yung Ninang. <laughs> Tuwan-tuwa. Kanina ay nanonood. Ay tinuturo ka doon at sabi, "Nina."
Ninang, nasaan si Ninang? Bye.
Sabi mo nga, Teo, Ninang.
Sabi mo daw, Ninang.
Ninang.
Ninang. Say Ninang. Ninang. Wow, galing. Isa pa daw, Ninang.
Ninang.
Ay, very good naman po iyan.
Pasko, Teo.
Eh, Bless mo na kay Ninang.
Ninang.
Wow, kay Ninang Seth.
Bless.
Makakapasko na naman.
Ninang.
Okay. Mukha ko nagmamaigi.
Kilala ng Ninang.
Nagmamaigi po ang aming mahal. Bababa ko muna yung bag.
Nagluto ng ano si Milo, kay magmerienda.
What?
Ng habhab.
Saka kami, kaya narito, Ate Nels, ay gawa ng merong butihing subscribers na nagpadala para kay Adyaw.
Wow.
Ay mamaya namin Samahan mo na lang kami.
Thank you po. Ay, oo, sige. Kan Adyaw.
Oo.
Ah, sige.
Cash. Mamaya na lang.
Magmerienda.
Magmerienda muna at magutom.
<laughs> Ka-out lang po nila sa trabaho. Ay, sige, magmerienda na kayo.
Kaka-out lang ni sa trabaho, kami dumiretso.
Dito nagdiretso.
Para maibigay na din namin agad kay Adyaw. Halika muna, mahal.
Tuwan-tuwa, ayan, pag kayo nadating eh. Dito na muna kaya kayo tumira.
Na, siya nga,
Sama kami nasa Maynila at walang kasama din lang si Milot ay.
Dito lang muna kami.
Ay, oo. Mapapalayo.
Kung Infanta din iyan, ay di pwede. Ano nga, mahal?
Sayang.
Daming habhab dito.
Bakit kaya madami
Sandok na kayo diyan. Maraming niluto si Milot na ano, habhab.
Kami kakain muna.
Ayan po, at sila'y magmemerienda na ng niluto ni Milot na habhab. At si Seth lang po ay nagtitimpla ng kape.
Sakto pala ang aming gamit.
At inilagay ni Milot si Teo sa high
Ay, anghang.
Pwede naman din tayo masayo.
chair.
Pero kuha ko
Wow! Pero muna, apir.
Alay.
Alay.
Ito ba kayo hindi maikot?
Eh, galing.
Hooray! Hep hep hooray!
Oh, okay, masigla ang aming mahal.
Masigla nga pag kayo na dito. Dito na kaya muna kayo tumira.
<laughs> Dito daw lang muna kami, mahal.
<laughs>
Habang nasa Maynila ang mga makulat.
Dito muna. Ah. May bakante kami, dalawang room sa taas.
<laughs> Ay, si Seth nga ay malayo, trial branch. Buti kung Infanta.
Mapapalayo sa trabaho, eh.
Pwede.
Ayan. Oh, ano na kayo? Kain na kayo.
Okay. So, ayan mga chula. At bali, nandito nga po kami kana Ate Nels. At meron pong butihing subscribers na nagpapaabot po para kaya kina Adyaw. Bali, ito po ay cash na 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5. Yan, 5,500. At ito po ay galing kina Tita Arlene and Tita Minmin. Yan. Thank you so much po. God bless you more po. At ito po ay ibibigay na po namin kay Adyaw. At sigurado pong matutuwa. Sigurado pong matutuwa si Adyaw pagka po ito yung atin ang binigay. Yan. Thank you so much po ulit and God bless po. Tara. Ay, Ate Nels, kami nga pala samahan mo. Kina Adyaw.
Sige. Okay lang din ako mag-vlog.
Ay, oo. At kuwan.
Tayo.
Tayo po'y magpapasama kay Ate Nels. Mahal, dito ka lang at naulan.
Nung nagbibilang ka na, pero 1, 2. Aba, gagano.
Nasayaw. Nung habang nagbibilang ka, ay nagsasayaw.
<laughs> Ah, gagana.
1, 2, 3.
Oh, naga na yun.
1, 2.
<laughs>
Paano mahal ang sayo? Paano sa'yo daw? 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5, 6. <laughs> Habang... <laughs> Tara, sama tayo.
Tara na, sama tayo doon. Tara. Teo.
Mag-iiyak yan pag di mo sinama.
Tara, mahal ko.
Tayo.
O tara, tayo magpapayong.
Ate na may
Nakulog pa naman.
Punta po kami doon. Thank you po kay Tita Arlene.
binigay kay Tita Arlene and Tita Minmin. Tara. Sigurado pong matutuwa si Adyaw at ito po ay malaking tulong para sa kanila.
Sama na tayo.
Gabi na po sila at sila ay ka-out sa work.
Oo. Mm.
Tara.
Tara. Ay, ikaw, Ate Nels, sama ka na.
Ako ang mauna.
Oo.
Sabi pa lang naman bahay, hindi kayo maliligaw. <laughs>
Nakakahiya nga eh.
Walang payong, honey.
Saan sleep?
Walang, ay, magpayong mga kuya.
Ay, Milot pa yun ang pandungan mo yan.
Pwede yung payong.
Doon, may payong pala doon.
Ay, outdoor yata pala.
Kasama po namin si Teo. <laughs> Si Aristeo, kasama po namin.
Ay ka daw.
Tao po. Adyaw. Ako may kasama. Si Nerly.
Pasok po.
Ay, magandang gabi.
Pasok kayo.
Ay, tutuloy na.
Hindi na pasok.
Ah.
Ah, makulit kayo.
Ito may makiki, ano rin, makikipamunas na yung paa ko.
Sige, wag na. Okay lang.
Makikiano daw.
Pasok mo na.
Teka muna at ako magpupunas ng paa.
Halika dito, dito. Lang.
Yan, at tayo po <laughs> nandito na kana Adyaw. At bali, Adyaw, merong nagpapaabot ng pera. Ito ay galing kana Tita Arlene and Tita Mingming.
Yan. Salamat po, Tita Arlene at Tita Mingming.
Bali, ito 1, 2, 3, 4, 5,500. Ayan. Para daw sa inyo iyan.
Thank you po. Thank you so much po. God bless po.
Thank you po. Thank you po. God bless po. Yan, at naibigay na po natin kay Adyaw. Ayan. Thank you so much po ulit. God bless po.
Thank you po. Maraming salamat po.
This is small, small, small. This is big, big, big. This is short, short, short. This is tall, tall, tall. <laughs> This is slow, slow, slow. This is fast, fast, fast. This is down, down, down. This is up, up, up.
Galing.
This is yes, yes, yes.
No, no, no.
<laughs> Napasobra na ang no.
Hello, cellphone ko.
Ay, yung isa pa, yung nag-aano yung paa.
If you're happy and you know it, clap your hands.
Ay, galing.
If you're happy and you know it, stamp your feet.
Ay, galing.
If you're happy and you know it, shout hooray, hooray.
Marami nang alam sa
Ma, pag may sakit na kayo, okay.